Hello, hello, hello! Andito na naman ako. Mag-vlog na naman tayo, guys, dahil mayroon naman akong napanood sa YouTube, lalong-lalo na sa mga katulad kong mga vloggers na nandito yan sa YouTube, guys. May napanood ako, kaya ito, mag-vlog ulit ako, guys. Ito ang ating pag-uusapan sa araw na ito, guys. Ang mga taong mababait, wag na wag niyong gagalitin. Dahil yan, pag sila ay nagalit, magtago ka na. Ganyan. Ayan, yan ang pag-usapan natin, guys. So, bago ang lahat, good morning. Good morning sa mga taga-Europe na katulad ko and good afternoon sa mga nasa Pilipinas. Ayan. Ito guys, pag-uusapan natin, no guys. Bakit kaya, no? Bakit kaya lagi nilang ginagalit ang mga taong mababait? Bakit kaya? Bakit? Huwag niyong sagarin. Huwag na huwag ninyong sagarin ang kabaitan ng isang tao, lalong-lalo na pag wala yang ginagawa. Ibig sabihin, mayroon man siyang ginawa, pero hindi yung mas malala gaya ng iba. So, ngayon, huwag na huwag natin pilitin na magalit ang mga taong mababait. Yan guys, ang aasahan ninyo. Yan ang itanim ninyo sa isipan nyo, guys. Ang mga taong mababait, sila ay mababagsik. Kaya eto guys, ayan, napanood ko sa isang vlogger na tungkol kay sa ating Pangulo na yung mga taong nagproprotesta doon ngayon, guys, sa mga tao na nagproprotesta doon dahil lang sa flood control na sinasabi nila. Alam nyo guys, no? Ang hirap kasi, no? Yayaman ka na nga, pero utang naman. Yayaman ka na nga, ninakaw mo naman. Pero mayroong kasabihan guys sa Biblia, no? Meron tayo, nasa Ten Commandments yan sa Biblia guys, na huwag tayong magnakaw. Huwag na huwag tayong magnakaw. Yan ang bilin ng Panginoon sa atin. Pero ngayon, sa panahon natin ngayon guys, lahat ng mga mayayaman na nasa flood control, sila, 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 sila yung mga mayayaman dahil sa pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Lalong-lalo na sa kaming mga OFW na nagpabadala sa isang buwan. Sa isang buwan, kung Sa isang buwan po, no? Maniwala man kayo o hindi, kaming mga OFW, lalong-lalo na pag may mga anak kami na pinapaaral sa Pilipinas, no? Alam niyo sa isang buwan kung ilan kaming beses magpadala ng pera? Alam niyo? At saka ang mga charges ng mga remittances dito sa Europe, ang mamahal, 6 euro o 5 euro. Pag i-convert mo yan sa Pilipinas, charge pa lang yan ha. Magpadala ka ng 10,000, magpadala ka ng 20,000, magpadala ka ng 30,000, ang charge yan ng remittance dito sa Spain o dito sa Europe. Ewan ko lang, pero dito sa Spain guys, pag nagpapadala ako ng 30,000 para lang sa pambayad ng anak ko sa kanyang school, sa tuition fee niya doon sa school, bilang isang criminology, kasi nag-aaral yung anak ko ng criminology. Ayan guys, alam nyo kung magkano, ilang beses ako nagpapadala ng pera? Tatlong beses, apat na beses yan ako nagpapadala. Ilang taon ang criminology guys? 'Di ba? May apat, may lima. 5 taon. Kaya yan guys, tingnan nyo guys, no? Nagpapadala kami, ilang beses kami nagpapadala para lang masuporta ng pamilya namin. Nagbabayad kami ng buwis. Ang laki, di ba? Sobrang laki. Kaya yun, yung mga pinapadala namin, yung mga ano, remittances na mga taxes namin, kung nagpapadala kami ng pera guys, ang laki, sobrang laki. Ilang OFW ang nasa buong Europe? Ilang OFW ang nasa buong mundo? Kung nagpapadala ang isang tao, bawat isang tao nagpapadala ng apat na beses, tatlo na beses, o dalawa o lima. Tingnan mo nyo, ang laki-laki guys ng mga binabayaran namin para lang magpadala ng pera. Pero anong ginawa nila? Ninakaw nila, ninakaw nila yun, yung mga taxes namin na yun. Hindi lang kami dito sa abroad, mas lalo pa kami talaga dito sa abroad. Kasi kami, nagbabayad kami ng taxes namin dito sa abroad, eh sa Pilipinas. Paano na lang yung mga kababayan sa Pilipinas, yung mga nagtatrabaho doon, yung mga kumikita ng pera doon, nagtatrabaho sila doon, nagbabayad sila ng buwis. Pero anong ginawa ng mga walang hiyang mga tao na mamayaman na walang hiya talaga na nagnakaw ng mga pera ng bayan? Anong nangyari? Kaya yun. Tapos sinisisi lahat kay presidente. Ah, sino kayo? Ano kayo? No? Mga wala kayong puso, mga wala kayong kaluluwa, nagnakaw ng pera ng taong bayan. Lalong-lalo na kaming mga OFW.
Yan. Kaya ngayon, huwag na huwag ninyong gagalitin. Ang taong mababait ay mababagsik. Ngayon, ang ating presidente, sobrang bait yan. Kahit na sinasabihan ng nila na bangag, kung ano-ano mga masasakit na binabato nila kay presidente, wala silang narinig, no, na kahit isang mura na ibinalik niyang salita sa mga pinagsasabi ni Duterte noon, yung mga putang ina na pinagsasabi ni Duterte, mga bangag. Saan ba nagsimula yung bangag na salita? Di ba kay Presidente Duterte? Hangang-hanga ako kay Duterte noon. Sobrang hanga ako. Napahanga ako noong panahon niya. Pero ano ngayon? Yung paghanga ko na yun, guys, nawala lahat. Nawala lahat. Kaya ayan, kasi nagising na po ako. At saka ang gusto ko lang sana, no, na mangyari noong nawala na ang kanyang termino, si ex-Presidente Duterte, huwag na sana siyang nakialam. Pinabayaan na lang sana niya ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Pero anong ginawa niya? Nakialam. Gumawa ng paraan para lang gustong patalsikin si Presidente. Pero anong nangyari? Hindi sila nagwagi. 'Di ba? Hindi po sila nagwagi kasi walang kasamaan na nagwawagi sa kabutihan. Yan, guys. Walang wala ni kahit si Satanas hindi nagwagi kay Jesus. Ngayon, nandito tayo sa panahon ngayon, malapit na ang Panginoon, ito na. Ginagamit ang Diyos ang ating presidente para lamang tapusin na ang mga masasamang tao sa Pilipinas. Tapusin na yung mga magnanakaw ng tao ng bayan, lalong-lalo na kaming mga OFW. Kaya yan, sinasabi ko sa inyo guys, huwag na huwag din yung galitin ang mga taong mababait talaga dahil sila yung mga mababagsik. Mababagsik. Siguro kayo din, kung mabait kayo, pag ginalit kayo, anong ginagawa ninyo, di ba? Yan ang talagang tunay na anak ng Diyos. Yung mga mababait, sila yung sobrang bait, sobrang bait, sobrang bait, pero sila yung mababagsik, guys. Tandaan nyo yan. Kaya yan kasi ang mapapala ng mga taong pakialamera, mga tao na nagnanakaw ng tao ng bayan, mga tao na walang puso, mga walang kaluluwa, ninakaw at pinagnanakaw ang mga taxes ng mga taong bayan, lalo na po sa mga OFW.
Kaya yan, ito, linilinis na talaga. Alam nyo kung bakit ang Diyos gumagamit ang isang tao, lalo na halimbawa lang tayo guys ha, mga manggagamot, 'di ba? Yung mga manggagamot, 'di ba? Ginagamit sila ng Diyos para bilang isang instrumento para tumulong sa mga may sakit, mapagaling sa mga may sakit, gumawa sila ng kabutihan, makatulong sa kapwa yung mga walang pambayad sa hospital para lang gumaling sila. Ibinigay ng Diyos ang kanilang kakayahan para gumaling, pero huwag naman abusuhin. Kasi ang totoong manggagamot din po, ang totoong albularyo, ang totoong manggagamot, maghirap ka man, dumapa ka man sa hirap, ni kahit anong hirap man ang dadanasin mo, kung talagang ikaw ang instrumento na binigyan ng Diyos ng kakayahan para tumulong sa kapwa mo tao, sila po yung hindi tumatanggap ng pera para sa mga tao na kanilang tinulungan. Sila po yung mga totoong albularyo, mga totoong manggagamot na ang kanilang kapangyarihan ay galing sa Panginoong Hesus. Sila po yung mga hindi tumatanggap ng pera sa mga pasyente nila na gumagaling. Sila po ay hindi tumatanggap. Yan sila. Yan ang mga tunay na instrumento ng ating Panginoon. Kaya yan, katulad ngayon guys, eto rin. Ang Diyos ginagamit, ang Diyos natin ginagamit ang ating presidente para lamang malinisan. Makita ang mga kamalian ng mga konstruktor, kamalian ng mga Senado, kamalian ng Kongreso, lahat ng mga mali na nandidiyan, ang Diyos mismo ang tumutulong sa ating presidente. Maniwala man kayo o hindi. Hindi ko kayo pinipilit guys, pero yan talaga ang nakikita ko guys. Ang Diyos gumagawa ng paraan. Ang Diyos siya mismo ang nakakakita sa atin lahat. At ang Diyos ang nagbigay ng buhay natin. Kaya tandaan natin, pakatandaan natin, ang mga taong mababait. Yan talaga ang tinutulungan ng Diyos. Ngayon, nakikita ko, tinutulungan ang Diyos ang ating presidente para lamang sa mga problema na iniwan ng dating Pangulo, mga dati nating Pangulo sa Pilipinas. So, palagay ko siguro nasa last na tayo ng kapanahunan guys. Kaya eto, kaya huwag na huwag Nilang gagalitin talaga ang mga taong mababait. Dahil sila din ang mababagsik pagdating ng araw. Ayan guys, thank you at sana mayroon kayong natutunan sa aking vlog sa araw na ito. Kaya kayong mga magnanakaw dyan, kayong mga nagnakaw ng pera ng taong bayan, lalong-lalo na kaming mga OFW na nagbabayad ng malaki-laking halaga ng taxes namin. Magbabayad kayo at pagbabayaran ninyo yan. Hindi man kayo maka ano dito, pero magbabayad, sisingilin kayo ng Diyos, sisingilin at sisingilin kayo ng ating Panginoon. Kaya yan guys, sana maging mabait na kayo, sana magsabi na kayo ng totoo, sana sabihin nyo na para wala namang masama kung sasabihin nyo po yung totoo. Kasi magsabi man kayo ng totoo o hindi, ganun pa rin guys ang mangyayari sa inyo. Paparusahan at paparusahan din kayo ng ating Panginoong Jesus. Ngayon buhay pa kayo, hindi nyo nakikita. Pero tandaan natin, pag kinuha ang Diyos ang buhay natin, diyan yun makikita guys, hanggang kailan kayo magsisisi. Kaya ngayon, magsisi na kayo. Ngayon, sabihin nyo na, magtapat na kayo. Kaya yan, thank you everyone sa mga sumusuporta sa akin. Thank you, thank you so much sa mga manunood sa aking vlog sa araw na ito guys. Maraming maraming salamat sa inyo at God bless everyone. Sana po ay magiging lesson po natin sa atin. Magiging lesson ang mga nangyayari ngayon sa atin sa Pilipinas. Kaya yan, God bless everyone and thank you for watching. Bye-bye and thank you and see you again. God bless everyone.